Kasi, kasi yung bayo
Magkano pera? Sabi niya hindi.
Okay na, miss. Thank you. Ay, hindi. Bola pala. Andito kami at binili ko yung mga bata ng food. Sa All Toys. Kung ano yung bola nyo? Blink, blink, blink. Thank you po.
Bomba lang po natin.
Ah.
Pinakuha lang po yung pangbomba sa may
Oh, salamat. Oh, ito, ito kami. Kasama ko ang aking mga apo.
Pip, pip, pip.
Mga, mga price. Oh, ayan, yan, yan. Tingnan mo yan mga, tapos ayan ang mga price. Oh, mahal. Kawawa. Ayan, oh.
Hmm. Papanood ko yun eh.
Papanood mo siya?
Hmm.
Hmm.
Yung bata, nag, yung kaibigan niya yan. Ganyan.
Price. Oy, kaya na, dito lang. Hintayin lang natin yung bola.
Kaya dito.
Ito, ang laki, no? Dapat dito sasakay, no?